Ang alamat ng Sweater Gamefowl, isang lahi na ipinanganak sa labanan. Ang Sweater Gamefowl, isang lahi na kilala sa buong mundo, ay mayroong espesyal na lugar sa puso ng mga manlalaban ng manok, lalo na sa Estados Unidos. Ang reputasyon nito para sa tapang, bilis, at tibay ay nagmula sa isang mayamang kasaysayan, isang kwento ng maingat na pag-aanak at ang kontribusyon ng mga mahahalagang tao. Bagamat may mga pagkakaiba sa mga detalye sa iba't ibang mga kwento, ang pangunahing salaysay ay pare-pareho, na nagpapakita ng isang lahi na maingat na binuo sa paglipas ng mga henerasyon. Ang pinagmulan ng sweater line ay maaaring masubaybayan pabalik sa isang solong yellow-legged hatchcock. Ang mahalagang manok na ito, na ibinigay ng isang manlalaban ng manok na kilala bilang Sweater McGuinness sa kanyang kaibigan na si Walter Kelso, ay nagsilbing pundasyon ng lahi. Ang pagpapalahi nito sa mga manok ni Kelso ay nagresulta sa mga supling na mabilis na nagpakita ng pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban, na naglatag ng pundasyon para sa hinaharap na sweater bloodline. Ang unang pagpapalahi na ito ay kumakatawan sa simula ng natatanging katangian ng sweater, isang halo ng likas na kakayahan sa pakikipaglaban at ang impluwensya ng mga itinatag na lahi ni Kelso. Ang isang sumunod na mahalagang hakbang sa pag-unlad ng sweater ay nagsasangkot kay Cecil Davis, isang malapit na kaibigan ni Kelso. Ibinigay ni Kelso kay Davis ang isang tandang mula sa unang McGuinness Kelso Cross. Pinaunlad pa ni Davis ang lahi sa pamamagitan ng pagpapalahi sa tandang na ito sa karagdagang mga manok ni Kelso. Ang mahalagang hakbang na ito ay nagpatatag sa natatanging katangian ng sweater bloodline, na nagtatag ng isang pundasyon na gagamitin ng mga sumunod na breeders. Ang pangalang sweater, isang parangal sa pamana ng orihinal na hatchcock, ay sumasalamin sa 3/4 Kelso at 1/4 yellow-legged hatch genetic composition ng lahi. Ang pagpapalaganap at pagpapabuti ng sweater line ay nagpatuloy sa pamamagitan ng mga pagsisikap ng maraming breeders. Si Ira Parks, na konektado sa isang network ng mga breeders sa North Mississippi at Tennessee, ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapakalat ng sweater bloodline. Gayunpaman, isang breeder ang namumukod tangi para sa kanyang makabuluhang kontribusyon sa malawakang katanyagan ng sweater, si Roy Brady. Ang pamamahagi ni Brady ng mga unang henerasyon ng sweater sa mga kilalang breeders tulad nina Sonny Ware, Otis Chappell, Carol Nesmith, at ang Brown family ng Mississippi ay tinitiyak ang patuloy na pag-unlad at pagpapalawak ng lahi. Ang mga breeders na ito, naman, ay nagpabuti at nagpalaganap ng linya, na nag-aambag sa iba't ibang mga sweater variation na nakikita natin ngayon.
Ang sweater gamefowl ay madaling makilala sa pamamagitan ng mga pisikal na katangian nito. Ang matingkad na pulang balahibo ay isang pangunahing katangian, na madalas na sinamahan ng mga picombs at dilaw na mga paa. Gayunpaman, ang mga pisikal na katangiang ito ay pangalawa sa mga tumutukoy na katangian ng lahi sa labanan: walang humpay na pagiging agresibo, pambihirang bilis, at kapansin-pansin na tibay. Ang estilo ng pakikipaglaban ng sweater ay madalas na inilarawan bilang mabilis at agresibo, isang katangian na minsan ay pinahuhusay sa pamamagitan ng pag-cross sa iba pang mga lahi na kilala sa kanilang tumpak na kakayahan sa cutting. Ang impluwensya ng sweater ay umaabot ng malayo sa mga hangganan ng Estados Unidos. Ang reputasyon nito para sa katigasan, bilis, at walang humpay na pakikipaglaban ay nagpalaganap ng katanyagan nito sa buong bansa at sa internasyonal. Halimbawa, sa Pilipinas, ang mga sweater bloodlines ay napakapopular sa komunidad ng mga manlalaban ng manok, isang patunay sa pangmatagalang apila at napatunayang kakayahan sa pakikipaglaban ng lahi. Sa paglipas ng panahon, ang iba't ibang mga breeders ay nagsama ng sweater line sa kanilang mga programa sa pagpapalahi, na nagreresulta sa maraming mga pagkakaiba-iba. Ang mga krus na ito ay nagpakilala ng mga bagong katangian at pinahusay ang mga umiiral na, ngunit ang mga pangunahing katangian, bilis, pagiging agresibo, at tibay ay nananatiling mga tanda ng sweater breed. Ang kakayahang umangkop at patuloy na pagpapabuti na ito ay nagpapakita ng pangmatagalang pamana at halaga ng sweater gamefowl sa mundo ng mga manlalaban ng manok. Bagamat ang mga tiyak na detalye ng kasaysayan nito ay maaaring bahagyang mag-iba depende sa pinagmulan, ang epekto ng sweater sa mundo ng mga gamefowl ay hindi maikakaila, isang patunay sa paningin at dedikasyon ng mga taong nagbigay ng hugis sa linya nito.